Kamusta mga tol? Missing piece nga ba ng Warriors itong si Jimmy Butler? Ang lupit kumuha ng fouls eh, no? 6-1 na ang Warriors pagkatapos nila makuha si Jimmy Butler. Bay, tirahin na natin yan, pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Sa unang anim na laro ni Jimmy Santos sa Warriors mga tol, ito yung mga free throws niya ha. Laban sa Bulls, 11 out of 13 sa free throws. Laban naman sa Bucks, 12 out of 15 naman sa free throws. Laban naman sa Mavericks, 5 out of 6 naman sa free throws. Laban naman sa Rockets, 6 out of 6 sa free throws. Laban naman sa Kings, 7 out of 7 naman sa free throws. At laban naman sa Mavericks na naman, 8 out of 8 naman sa free throws. Yan o, kita niyo mga tol, no? Ang total na free throw niya sa first 6 games niya sa Warriors ha, 49 out of 55, 89%, napakataas eh. At yan naman talaga magaling si Jimmy Santos mga tol, di ba? Kasi ang laro talaga niya saan ba? Sa loob talaga, di ba? Mahilig yan sumalaksak tapos magpapasabit para makakuha ng fouls yan eh. O, tingnan natin yung laban nila sa Bulls. Unang-unang shoot niya, ayan no? Normal na play ng Warriors yan, off the ball screen para makatira sila sa 3 points, di ba? Pero tingnan niyo ang pagkakaiba rito mga tol. Kay Jimmy Santos kasi, bigla siyang kumambyo pabalik sa loob eh, oh. Ayan, alip tuloy, alip mo, tol! Dak, dak! At ito pa, tingnan nyo, nagustuhan ko talaga to eh. Kasi siya yung umi-screen kay Chicken Curry, oh. Kasi di ba, sa labas si Chicken Curry, sa loob naman si Jimmy Santos naman. Parehong teritoryo nila yun eh. Ayan, ang lakas sa loob eh, oh. Oh, ito pa, tingnan nyo kung paano magpasabit si Jimmy Santos mga tol. Kapag sinundutan mo yan, tapos ganyan, no, hindi mo naagaw yung bola, nakaumatic talaga yan. Papasabitan ka niyan, ganyan, no, reverse pa nga, hanep, all counted pa nga, nice. Oh, ito pa, isa, tingnan nyo si Jimmy Santos mga tol, ha. Nung nagka-switch, anong ginawa niya? Dinala niya kagad sa poste, yung nakaswitch niya. Tanong ko sa inyo, ha, meron bang ganyan sa Warriors dati, ganyan yung gagawin? Ay, tingnan mo, natapik pa nga sa braso, all counted pa nga yan. Yan mga tol, malaking bagay talaga yan, no, kasi wala talagang low post threat ang Warriors dati, di ba? Puro sa labas yan mga yan, allergic sa loob yan mga yan eh. Pero now, nandito na si Jimmy Santos, malakas talaga sa loob yung hayop na yan. Yan, ialip mo tol, full counted pa nga, nice. So dito pa lang mga tol, no, sa unang laro pa lang niya sa Warriors, kitang-kita mo na kagad eh yung kakaibang contribution ni Jimmy Santos sa Warriors. Yan, ganyan, no? Yung salaksak tsaka mga pagkuha ng mga fouls na ganyan, di ba? Kasi ang Warriors dati, ano ba, puro 3-pointer kadalasan niya mga yan eh. Wala sila nung masalaksak na player na kagaya ni Jimmy Santos dati. Kaya nga di ba kahit sa free throws, halatang dumami talaga yung free throws nila ngayon eh. O, ito, yung laban naman nila, laban sa Dallas. Tingnan niyo yung play mga tol ha. Normally kapag ganyan, di ba anong gagawin yan? Dadaan yan sa staggered screen tapos tsaka ihahadop ngayon ni Doraemon sa dulo, di ba? Eh sino ba yan? Si Jimmy Santos yan eh. Kaya kumat na lang bigla, oh, nice pass, dak dak! O, ito pa, dati sa Warriors kapag ganyan, di ba? Split action na play yan, basic sa kanila yan. Decoy lang yung nasa poste, tapos lalapit si Podziemski sa nasa poste para makatira siya ng 3 points, ganun yun, di ba? Eh sino ba yan? Si Jimmy Santos yan eh. O yan, bigla sumalaksak, oh, ginamit na naman yung katawan panggugulang, easy 2 points na naman yan.
Mga tol, kung di nyo naaalala, na-breakdown na natin dati si Jimmy Santos eh. Sabi ko pa nga doon, magaling talaga gumamit ng katawan si Jimmy Santos. Ganyan, no? Alam talaga niya, pipito yung referee, kaya ang ginawa niya, itinira na niya kagad. Ay, foul na nga, free throw na naman nga. O, diba, tingnan nyo, halos pares lang talaga to eh. Pares lang yung ginawang munggo, diba? Meron din kasing ginagawang konting acting si Jimmy Santos eh. Tapos malakas yung katawan niyan. Kaya kapag nakita ng referee, ay, para matutumba si Jimmy Santos kasi binunggo ah. Ayun, naloloko tuloy sila ng ate ni Jimmy Santos. Eh, binato lang kagad. Foul counted pa nga, nice. Ayos, di ba mga tol eh, no? Kumbaga, parang nagkakaroon tuloy ng ibang dimension yung mga plays ng Warriors ngayon, meron ng panloob eh. Wala kasi silang low post threat dati, kagaya ni Jimmy Santos, na isang legit talaga na low post threat. Eh no, nag-by the way, patay ka dyan. Kahit yung ganito, oh, yung mga ball handler sa pick and roll, kadalasan, di ba, si Chicken Curry lang palagi yun nandyan eh. Pero ngayon, ayan no, si Jimmy Santos, legit na score din talaga yan. Pumula, patay ka dyan. Hoy, like mo, ano na, pindutin mo na yan bago pa kita pindutin. Mag-like ka na! Laban naman sa box, eto, nako po, ang dami talaga niya nakuha fouls dito eh, no? Ayan yung braso, tingnan niya, oh, nakababa, di ba? Susundot, eh di sasabit ka talaga dyan. Ang tulis pa naman ng siko ni Jimmy Santos, eh, foul ka tuloy dyan. Oh, ito pa, stagger screen, galing sa corner, di ba? Tingnan niya, depensa, mga tol, no? Pareho sila sumalubong kay Jimmy Santos. Ayan, no? Naiwanan tuloy si Quinten Post Office sa 3 points, libre-libre talaga eh. Pero ayan na naman yung pasabit ni Jimmy Santos, oh. Hinalukay niya yung braso ni Bobby Pati, sabay sigaw na, ay, ayun, foul ka tuloy dyan, tol. Wala talaga magawa yung box kay Jimmy Santos, mga tol. Ayan, napaswitch, maliit yung bantay niya, di ba? Nakapo, pag ganyan, poposte yan kagad niya, maliit yan eh. Dati talaga walang ganyan players yung Warriors, di ba? Kasi di ba, puro maliliit yung players yan, allergic sa malalaki yan eh. Wala talaga silang low post threat dati. Pero ayan, tinan mo, oh, nice pass, oh, yan pa nga, dalawa pa nga yung sumabay, sabit na naman yan, tol. Saan ka to? Tak na fouls talaga yung nakakuha ni Jimmy Santos laban dito sa box. Ayan pa isa, offensive rebound na naman. Ang ganda ng pwesto niya eh, no? Ayun, tinan nyo, malinis naman talaga sa taas eh. Pero kasi, pagbagsak ng braso, ayun, nabatukan eh. Paano katuloy dyan? Tsaka depensa mga tol, syempre, anticipation ni Jimmy Santos. Tinan mo, ayan, no? Naisip niya ipapasa yung ball ito. Ang ginawa niya, bigla niya inagawan galing sa likod. Sanya Lopez, eh, no? Ayan, takbo, tol, takbo, takbo, ibalik mo! Yan, ay, mo! Sabit na naman, free throw na naman yan. Dalawang beses pa nga actually nangyari yung ganyan eh. Tingnan mo ayan no, nasipa ni Podziemski yung bola pero di naman pumito yung referee eh. Naka-fast break tuloy ang Warriors. And naman si Jimmy Santos, tuloy-tuloy, ang blocking po na naman, free throw na naman yan. Pero sa lahat talaga nakita ko mga tol, ang pinakagusto ko talaga, eto eh, sa low post eh, no? Kasi talagang walang ganyan yung Warriors dati eh. Tapos kapag ganyan, puro 3-pointer yung kasama mo, di ba? Mahihirapan talaga mag double team sa low post yung ganyan. Kaya pwedeng pwede talaga maghari-harian sa loob si Jimmy Santos dito eh. Dati siguro si Andrew Ilang mga tol eh, no, yung ganyan sa Warriors dati, di ba? Pero hindi naman kasi talaga yung ganun kagaling sa low post. Eto si Jimmy Santos mga tol, legit talaga to sa post eh, no? Ang galing eh, oh. O, ito nga, tingnan nyo, kakaiba talaga to eh. Napasahan si Jimmy Santos sa labas, di ba? Kung yung ibang Warriors yan, anong gagawin nun? Titira na kagad sa 3 points siya, Alex 3 points siya, mga yan eh. Pero hindi ganun si Jimmy Santos mga tol. Sa loob talaga yung teritoryo niya, tingnan mo, hindi sa labas eh. Yan, bumiti pa nga, nice naman. O, ito pa isa, nasa high post na mga yan si Jimmy Santos ha. Nag-small ball pa nga sila dito mga tol. Si Doraemon yung sentro nila dito eh. Ah, si Jimmy Santos biglang nag-by the way, patay ka dyan.
Laban naman sa Rockets, ganun na naman yung estilo ni Jimmy Santos mga tol. Isolation, tapos biglang sasalaksak. Again mga tol, ayan yung pasabit. Ayan, nakita niya oh. Ang ginagawa kasi ni Jimmy Santos mga tol, hinahalo kay ube niya yung braso ng bantay niya. Ang ginagawa niya, ginagamit niya yung siko niya para tamaan yung braso ng kalaban. Ayan, kita niya oh. So kung yung braso ng depensa, ganyan, nakababa yung braso, hindi nakataas kamay lang ha. Papapasabitan talaga palagi ni Jimmy Santos siyang ganyan. Ayan, nagtataka tuloy siya kung bakit foul siya. Nakababa yung kamay mo, sumabit eh, di foul ka. So ang hirap talaga iwasan yan mga tol kapag ikaw yung depensa ha. Kasi sobrang gulang talaga ni Jimmy Santos eh, no? Ang talong pa niya palagi papunta saan? Papunta palagi sa depensa. Ayan, no? Foul ka na naman dyan tol. Ay, nagtataka na naman siya kung bakit siya foul eh. So kung ikaw ang depensa, hindi pwede talaga yung ganyan. Ayan, no? Yung dikit na dikit talaga yung depensa mo na ganyan. Sobrang dikit kasi eh. Kasi kapag tumalon si Jimmy Santos, saan ba? Papunta sa'yo. Patatamaan mo palagi yung lower body niya. Ma-out of balance siya. Matik talaga yon. Pag nakita ng referee, pipituan kagad ng foul yun. At tapos, puro sa loob na naman yung mga shoot niya rito. Ayan, hanap ni Doraemon, no? Imbis na tumira ng 3 points, kagaya ng iba, di ba? Ang gagawin niyan, sasalaksak yan. Eh, tinan mo, yan, favorite niya yung ganyan kalapit, di ba? Patay ka dyan. O, ito pa, tinan niyo mabuti mga tol, ha? Kung paano niya katawanin yung dumidepensa sa kanya. Panira na eh. Oy, pinasa pa palabas kay Doraemon. Libre na si Doraemon, pero pinasa pa rin niya. Ayun, inuman pa muna muli yung braso, tsaka niya itinira. Patay ka dyan. Lapit na niyan eh. O, ito pa, tinan niyo mabuti mga tol, ha? Kung gaano kahirap bantayan itong play na to. Ipinasa kay Doraemon sa poste, di ba? Split action, pwede, no? Tapos, nagbigay ng screen sino? Si Chicken Curry, o siya yung nagbigay ng screen kay Jimmy Santos. Ang gagawin niyan, kakat yan, pailalim, di ba? Tapos Chicken Curry naman, lalapit naman ngayon kay Doraemon yan para mahandop ni Doraemon. Tapos i-screenan niya. Yan mga tol, nag-gets nyo ba yun, ha? Sino ang didepensa mo kapag ganyan? Si Jimmy Santos ba o si Chicken Curry? And depensa tuloy, natakot sila sa handoff kay Chicken Curry. Anong nangyari tuloy? Nalibre tuloy si Jimmy Santos. Eh, si Doraemon pa yung papasa. Kahit napangit niya, magaling pumasa yung hype na yan. Ay, nice pass, oh, dak dak! Yun nga lang mga tol, eh, no? Yun lang. Ito nga lang talaga eh. Sa pitong laro ni Jimmy Santos sa Warriors, isang beses pa lang siya nakashoot ng 3 points. Isa pa lang eh. Total niya sa 3 points mga tol, 1 out of 11 hype na yan. Ako po, lala talaga eh. Pero kahit na, di ba, bawing-bawi naman siya sa mga pagkuha niya ng foul sa loob. So yun mga tol, no? Actually, kung tama yung pagkakaalala ko ha, simula siguro dumating si Chicken Curry sa Warriors, wala pa talaga siya nakasamang ganito eh, no? Yung legit na masalaksak na inside scorer na kagaya ni Jimmy Santos, meron naman ganyan, parang wala pa eh. Eh di ba puro 3-pointer nga nakakasama ng Chicken Curry sa loob eh. So kung anong nangyari, nasanay ang depensa, nakapagawa sa kalaban mo, didepensa mo palagi yung 3 points kasi addict sa 3 points yung Warriors, di ba? Hindi na pwede yung ganun ngayon kasi merong maghahari-harian sa loob. Ay, si Jimmy Santos eh, magaling sa loob yan eh. So parang magandang trade talaga yung ginawa ng Warriors mga tol eh, no? Kasi nagkakaroon ngayon ng ibang dimension yung mga plays nila na dati puro 3 points lang yung plays nila eh. Pero ngayon kapag ganun, binantayan yung labas, andyan si Jimmy Santos mapapasa sa mga cuts, todas ka daw kapag ganon. Kaya ayun, 6-1 na nga yung Warriors simula nung nakuha nila si Jimmy Santos. So mukhang maganda talaga yung epekto ni Jimmy Santos sa Warriors mga tol, no? Sana mabalas ni Yeshkel to para bumalik na sila sa purok 11 at sumaya na ulit yung Lakers fans. O ano pang himagas, maglagay mga hitter ng Lakers.